Hmm, atan. Pagkat mo kamsa. Wala. Sibiang, konto ni kamsa. Ale, lagay mo rin. Mm. Hmm, atan. Pagkat mo kamsa. Wala. Sibiang, konto ni kamsa. Ale, lagay mo rin yung sa itanangalaam. Hmm. Sa kabilang banger. Ito ni punasan data. Eh, ukat mo. Kamsa, bravo. Mm, yun sa kabila. Dito ni.
Ato siya sa
<laughs> Ito siya. Mm.
Fragile.
Fragile. Mm. Ah. Sibiang. Continue kamsa. Ala. Bravo. May pang Jollibee ka na sa Philippines. Okay?
Okay.
Okay. Mm.
Mag-arusin yung mga plan.
Magdilig daw, arusi. Uh, sama ko siya. At part-time ko nga sa badaw. Ali, angkor. Si Bong. Angkor, ang tipo. Eh. Diyan, asala halaman, alay si Bong. Ano, lo, nagkuti eh. May ka nag part-time. Mm, sibog ti masitas, arusi luplong. Ali, angkor. Angkor ang tipo. Ali, angkor.
Oh.
Ali, dito. Ano, oh. Kami part-time to ni. Dati tao tata. Nga nagko ni eh, <laughs> daldalanan. Okay. Ali. Oh. Kasibog. Sibiang, continue kamsa. Ah. Apre magdasting. Kung magdasting, pa.
What?
<laughs> Kamusta?
Kamsa.
Hindi naman magdasting yan. Magdansi. Dusting ko na.
Wait. Natay, mga papa.
Natay, di ba sabi di banger?
Oh.
Tani, tani, uh, dinyek. Kabil mo na amin lang.
Mm.
Ah, comme ça alors.
Lia. Mm, kakargaan. Oh, nandito na kami sa pangalawang trabaho namin, mga kaparisyan. Oh, pero si oh, oh, nagutom ng ice cream. <laughs> Mga kanat ice cream na eh. Mm. So tandan na nga nagdusting, nagsibog. Hindi kami matataka. Second work ti Sabado, mga kaparisyan. Once a week ang opisina. Ah, ati ke pang Lunes ko. Um, Sabado nga bambanatan tawon to oras ko te. Lunes. Mm. Kasi makita mo tagar pakita ko site. Laang ni. Opisina nalinis mo ito. Mm. Kasi makita mo, mga kaparisyan. Ah. Hindi nagbinats tatay. Mm, guys, iskriman. Napay pantana. Dito na mga di mo inala. Ngari kita pangulaan. Mm. Alay, hanggang dito na lang. Merci beaucoup. Nalpasan.
Bye-bye.